Dekada 60 nang unang masilayan ng mga manonood si Palito. Samahan niyo akong balikan ang daang tinahak tungo sa kasikatan ng namayapang komedyante.
Oh, first love ko yan talaga. Mamamatay ako ng diyan nakatuon ng aking sa music, acting.
Tubong Tarlac ang ama ni Palito, taga Los Baños, Laguna naman ang kanyang ina. Sa Laguna rin ipinanganak si Palito noong September 4, 1933. Reynaldo Alfredo Hipolito sa tunay na buhay. Ikalawa sa apat na magkakapatid si Palito. Miyembro ng Philippine Constabulary ang kanilang ama, samantalang housewife naman ang kanyang ina. Mula sa Laguna, sa Malate raw nanirahan at lumaki si Palito.
Ate, taga rito na po sila Mang Palito noon?
Sabi lang father ko no na naglalakad-lakad dito siya, na minsan nakikisalamuha sa mga father ko.
Dito sa kalye ng Noli sa Barangay Agno sa Malate, nahanap namin ang dating tirahan ni Palito. Naroon pa ang iba niyang mga kamag-anak.
Tay, pakwento niyo, kaalala niyo po si Mang Palito.
Bali, lolo ko. Dahil kapatid po siya ng lola ko. Ito po yung bahay dati na tinatitirikan na tinira niya dati. Tuloy po kayo. Dito siya. Dito ang dating bahay na kinalakihan niya. Simula ho ng ano pa, 50s pa sila dito eh. Dahil mga dati niyang kasama sa industriya ng pelikula, dito rin maakyat o tumutuloy. Dito, malaki itong ano na to, parang ancestral house na kasi ito noon eh. Yan. Kaya nga, simula ho noon, eh, nagsipag-alisan na ho yung mga dati niyang kamag-anak, napunta na ng Amerika. Bilang apo, kami na ho nang naiwan na rito.
Bata pa lang daw ay likas ng patpatin si Palito na tila namana nila sa kanilang ama. Sa Malate, natuto raw tumugtog si Palito mula sa kanyang mga pinsan sa ina na nooy may sariling banda. Drums ang instrumentong kanyang nakahiligan at sumama sa banda ng kanyang mga pinsan.
Nangungontrata nga sila eh. Nang tuwing piyesta. Pagka buwan ng Mayo, oh, hindi na kami nagkikita niyan. Alam mo na, Mayo, puro ano yan, piyesta eh, di ba?
Rene at Hipolito raw ang tawag noon kay Mang Palito ng kanyang mga taga-banda. Sa husay ng kanilang tugtugan, nakarating daw sa iba't ibang clubs at malalaking theater houses sa Maynila ang banda ni Palito. Nagbabanda pa lang daw noon si Palito nang ikasal siya sa asawang si Remedios Zapanta na vocalist ng kanilang grupo. Nagkaroon sila ng apat na anak.
Bukod sa Malate at Pasig, naging tirahan din daw ni Palito ang bahay na ito sa Pio del Pilar sa Pasay, kung saan nangupahan siya ng halos 20 taon at nagkapamilya.
Ay ano sila, kawawa din naman siya no, kasi pa extra-extra lang din naman siya nung araw. Ang upa lang nila dyan sa apartment namin, 500 a month. Oo, pinakamurang paupahan itong apartment namin nung araw.
Habang nagsisimula sa pagbuo ng kanyang pamilya, kasabay raw na itinataguyod ni Palito ang kanyang pangalan. Ayon kay Mang Maning, sa isang performance ng banda raw na diskubre ang kanyang kuya Palito at inimbitahan daw siyang maging isang stage actor.
Slapstick kasi ang kanyang ano eh, yun ang usong-uso during that time eh. 60s, 70s. Yun ang ano niya eh, yun ang kanyang forte.
Sa entablado, sa pagpapatawa raw agad na linya si Palito. Pa-extra-extra lang siya noong una. Kwento pa ni Mang Maning, mula sa palayaw niyang Hipolito, ang kuya raw niya mismo ang nakaisip na gawing Palito ang kanyang stage name. Dito na siya naspatan ng isang movie producer. Taong 1965 nang mapasama siya sa una niyang pelikula, Ang Pitong Zapata. Kasunod dito, napasama rin siya sa cast ng Sabi Barok Lab Ko Dabiana noong 1978 at Mang Kepweng noong 1979.
Walang problema yan. Matulungin siya. Tsaka hindi maramot. Game siya lagi. Ganun kabait siya.